Shoutout mga Lods, paano ko ginawa to? Ikaw, kung alam mo na to, pwede mo nang i-scroll tong video. Para sa mga baguhan, kay CapCut, tara, gawin natin. Let's go!
First clip po, yung nagbuhos ako ng tubig sa timba. Tapos po, second clip natin, yung uminom po ako. Tapos inangat ko po yung aking jacket. Nakasuot na po pala ako ng green na t-shirt dyan. May purpose po talaga yan, kaya gumamit ako ng may kulay na t-shirt. Pwede naman po kayong maggumamit ng ibang kulay, basta plain. Tapos po, yung third clip, yan, ibang jacket na ang suot ko. Make sure nyo lang po na hindi magagalaw yung ating camera o cellphone para iisang anggulo po yung gagawin natin. Start na po tayo mag-edit. Ibaba po muna natin yung second clip at third clip. Itap po muna natin para ma-highlight. Tapos po, focus po tayo sa baba. Ibaba po natin yan gamit ang overlay. Itap lang po natin yung overlay. Pagkatapos po natin dyan, ibaba naman po natin yan third clip. Gamit din po ang overlay. Itap po natin ang overlay. Next po natin, focus tayo sa second clip. Long press lang po natin. Tapos i-drag po natin dyan, ipantay natin sa first clip. Focus pa rin po tayo dyan sa second clip. Itap po natin. Tapos po, abante po muna tayo. Sa pag-angat niya po ng jacket, tigil po tayo dyan. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin dyan yung remove B G. Tatlong option po ang pwede niyong gamitin dyan. Pero ang gagamitin po natin dyan ay chroma key. Tap po natin yung chroma key. Ngayon po ay mapupunta tayo dyan. Nakikita nyo po ba yung bilog sa mismong video natin? Galawin po natin yan. Itapat lang po natin yan doon sa green na t-shirt. Kapag po ay naging kulay green na mismo yung bilog, focus po tayo sa baba. Ang i-adjust lang po natin dyan ay yung shadow. Okay na po yung intensity sa twenty. Pero nasa sa inyo pa rin po mga lods, saan nyo po pwedeng ilagay yan. Shadow po, nilagay ko sa one hundred. Kapag goods na po tayo dyan, tap lang po natin yung check icon sa taas. Tapos po, tignan natin kung okay na, kung makikita na yung tubig. Dahil nasa gilid po yung tubig, dapat igitna po natin yan. Itap po muna natin yung first clip o yung unang layer para po ma-highlight. Saka po natin itap yung mismong video. Long press lang po natin, basta nasa gitna na po yung tubig. Kapag nasa gitna na po yung tubig, stay pa rin po tayo dyan sa first layer. Itap po natin yung speed. Tapos po normal. Lagay lang po natin yung speed sa one point two. Kapag goods na po tayo dyan, itap po natin yung check icon sa baba. Tapos po, abante po muna tayo. Punta po tayo sa dulo niyan. Long press lang po natin yung dulo niyan, yung pinakadulo. Tapos po, i-drag po natin hanggang dun sa dulo, pantay ng second clip. Tapos po, yung third clip, i-drag po natin hanggang unahan. Pantay lang din natin, ipagpantay natin sa first clip at second clip. Itap po uli natin yan para ma-highlights. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung mask. Punta po tayo sa mask. Para po sa mga baguhan, more practice lang talaga kailangan dito. Po natin yung mask. Tapos po, piliin po natin dyan yung horizontal. Then, focus po tayo sa dilaw na guhit. Patayo lang po natin yan. Ilagay po natin dyan sa may gilid ng pinto. Yan. Tapos po, nakikita nyo po yung puting bilog na may arrow. Galawin lang po natin yan. I-adjust po natin para magpantay yung kulay para hindi po halatang hati.
Then, pag goods na po tayo dyan, tap po natin yung check icon. Focus pa rin po tayo dyan dahil i-adjust po natin yung speed niyan. Tap po natin yung speed. Tapos po, piliin po natin yung normal. Adjust po natin yan sa one point six. Then, tap po natin yung check icon. Tapos po, i-play po natin kung all goods na. Then, punta po tayo sa dulo niyan. Burahin po muna natin yung hindi natin kailangan dyan. Make sure lang po na nakatapat yung playhead. Split lang po. Tapos po, delete. Tapos po, pag all goods na, double check po uli natin. Pag all goods na po, ready to export na po natin yan. Shout out po natin yung nagpapa-shout out. Kay Lods Raymar at kay Lods Ronaldo. Shout out po sa inyo. Nasundan ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman para makatulong din sa iba. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord!